Anong prutas yung ginagawang tsokolate? Yan mga master, pakita ko sa inyo. Ito. Tinatawag na. Mga master, pili. Tulak mo lang yan pag ganyan, oh. Yun, good morning na naman po sa ating lahat mga master. Welcome back na naman po sa ating channel. Bali, update sa ano natin, ginagawa natin. Bali, wala po tayo fishing pa ngayon. Nandito tayo ngayon sa hacienda ng aking tita. So samahan niyo ako, mag-harvest tayo ng nyog. Bago yan, ipasyal ko muna kayo dito sa mga kalamansi. Ang daming kalamansi dito eh. Ayan mga master, oh. Sobrang lalaki ng bunga, oh. Ayan. Ang taas ng alang. Ayan. So yun, mag-harvest tayo ng nyug. Samahan niyo ako. Ay mga master, oh. Yan, napakalawak nito. Ano yan dun? Ito may mga kuha na rin. Ito. Bali, iipon na lang tayo. Yung iba na dito na rin. Naipon na rin sila dito. Probinsyang probinsya tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa probinsya. Kasi sa Manila, wala namang ganito sa Manila. Ano mga master? May nagkalat pa dito nyo. Alam niyo ba mga master na itong mushroom na to na ayan, tumubo na yun na mushroom. Eh, kinakain yan, yung mga tumutubo na yan. Madalas lumalabas yan kapag yung tag-ulan, nas kumukulog. Ayun. Oh, isa pa.
Ay, nakapiyan, lumati sa kulado.
Hmm.
Ang ito ah. Hindi ko ka. Tuyo. Ay, nagsapo na lang. Ay, ka. Natin palapang.
Damay ka. Yung mga nakaraan, na ano lang, 8.
8 yata nung nakaraan, City.
8.
8. Yan na, dali na.
Wala na.
Yun ang mahirap yung ganyan. Tiwala na dyan ang bagsak ano. Hindi ka nag-aalam-alam, nagtuloy na pala sa palapa.
Binatulay. Wala pa.
Halos makalbo man ang bunga nito ngayon ah.
Mas ibig na ito ngayon.
Ang layo ng agwat o ano.
Magaraga na siguro ito ngayon. Kaya tayo nakaraan dito.
Ha?
Kaya na ngayon lakas natin dito.
Oh, kalimutan ko. Basta every 45 days yata ang bilang dito ni Manajira. Maganda ang nyug dito at hindi ano, hindi naaagad.
Oo. Bakit mataas?
Kaya gustong gusto nila kay Ubit yung nyug dito eh, talagang matitigas. Yung iba yata ay ano ay pag nagkalog-kalog siya na ano, pinapadali na ano.
Yan na. Ay lalo ngayon, mahal ang nyug. Wala bang 45, ayos na yan.
Kahit di pa naitim basta kahit di pa nasinik-sinik basta mag-itim-itim na ang bao siya na yan.
Yan, yan, pasok yan.
Ano?
Yung pasok, pakyaw niya, puta ba yung 5,000?
Alin?
Ay, kabila.
Oh, nag-25? Ito mga master, ang daming bayabas dito oh. Ano? Ang daming bunga oh. Kita nyo ba yan? Yan oh. Kaso yung ganito, masyado nang madilaw, sira na yan. Ito lang tayo sa ganitong kulay. Ang daming bunga oh. Ayan oh. Ang dami. Ano? Hinugo na sila. Di tayo kukuha ng marami kasi di natin makauubos to. Ang dami oh. Bubulok na.
Ba? Kalapa. Kaya tamaan. Ba, ikan ka.
Mura lang. Ay, ang nyog. 9 yata. Anong prutas yung ginagawang tsokolate? Ayan mga master, pakita ko sa inyo. Ito. Tinatawag na kakao. Ayan o. Ayan. Ano pa siya, baby pa siya. Pag mura pa siya. Bata pa, hindi pa talaga siya. Ano, tapos itong bunga niya, dami oh. Sa lupa halos. Halos nandito sa ilalim ng puno niya. Ayan oh. Oh. Ayan. Ang bunga niya. Ang dami oh. Yan. Hanggang dun sa itaas. Ang dami ng bunga. Itong isa naman, pula. Pula pula yung kulay ng bunga niya. Mayroon tayo ditong nyug na sobrang taas na wala ng dahon. Yan, yung dalawang puno na yan mga master. Yan. Tatlo pala yan, tatlo. Doon, may isa pa dyan na mababa. Ayun. Sa dalawa. Sa itong mataas na to. Tatlo. Tinamaan niya ng kidlat. Hindi nakailag. Yun, sapul. Matay yung puno ng nyug. Tapos meron tayo dito ng ano, poso. Yun, may tubig tayo rito. Pwede rin tayo dito magluto. Ayan. So, ayan, meron tayo ditong rest house. Ayan, may kubo tayo rito. Safe naman siya kung dito ka matutulog. Yan, itutur ko na rin kayo dito. Yung sasakyan natin si Buddy. Kagrills din siya. So, yun. Ito pa. Sobrang daming bunga ng rambutan. Ayan mga master. Oh.
Yun oh. Namumula. Yan, namumula oh. Namumula. Ito, sa kabila. Sobrang taas na, hindi na makita. Yung ilalim niya. Sobrang linis. Ito mga master ang nyog dito. Oh. <laughs> Ang kalalaki oh. Grabe mga nyog dito. Oh. Ayun oh. Grabe yung lalaki. <laughs>
Nag
Pinakamataas na papaya. Puno ng papaya sa buong Pilipinas, mga master. Ayan. Anong taas ng nyog, doon yun din yung taas niya. May ilan siyang pirasong bunga. Papaya. <laughs>
Bukas pala niya pwede na. Sabi pag wala niyan pala pwede maglagas. Lagas sa kaya din binili. Bukas. Maglagas pala.
Lima pa. Sabi pa sa. Ito na po.
Pag inamungo sa trabaho ito. Kaya kumagod ang mga trabaho. Lahat ng mga kubo.
Ang laki ng gagamba, oh. Laban tayo ng gagamba. Ito sa akin, isa lang. <laughs> Laki. Pagod kumita ng pera, mga master. Magpili na muna tayo. Pili. Haba na ng pili dito, mga master, oh. Oh. Yan. Kulay itim na siya. Yan, goods na yan. Ito yung iba naman. Mga green pa siya.
Puno ng pili. Yung mga hindi pa nakakakita ng puno ng pili, ito na yun mga master. Yan o. Yan, puno ng santol. Kain tayo mga master ng pili. Ganito lang yan, pagkakain ng pili. Yan mga master, oh, yung laman niya oh. Mga master, pili. Tulak mo lang yan pag ganyan oh. Putol.
Wow.
Yan.
Nadala ko ng putak doon kanina. Oh.
Natanda na yata ako dito sa ganitong hanap buhay. Tao, ano? Oo.
Ah.